Hello mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa aking mga video. Bali, mayroon na naman tayong gagawing isang aparato mga bro na di platino dito. Bali, sabi ng may-ari mga bro ay kwan daw, pag una daw na ginagamit niya sa ilog ay may kuryente. Tapos pagka medyo nagtagal-tagal ng konti ay nawawala daw yung kanyang kuryente. Yun ang sabi ng may-ari. Ayan, bali ito yung aparato na gagawin natin mga bro. Tingnan natin. Ayan. So bali meron siyang isang kapasitor ng washing machine. Ayan. Tapos meron siyang apat na condenser, oh. Ayan, oh. Ayan. Bali ito yung kanyang platino mga bro. May medyo makapal. Ayan, oh. Ayan, tapos yung kanyang pangibabaw ay dilaw na tanso. Bali ang dati raw ang pangibabaw ng platino nito mga bro ay kung daw aluminum daw ito. Tapos pinalitan ng may-ari ng dilaw na tanso, pero ganun pa rin daw yung kanyang kuryente. Okay. So bago natin ikabit mga bro sa battery natin ay titignan muna natin yung positive ng condenser niya para hindi tayo mabaligtad sa pagkabit sa battery. Ayan, yung bali yung positive ng condenser niya ay nasa pangibabaw na platino. Ayan. Dito. Nandito mga bro sa huling dulo ng primary yung kanyang positive, yung positive ng condenser. Kaya ang positive nito ay dito sa unang dulo niya. Ayan, oh. Ayan. Ayan. So subukan natin ikabit yung ating yung switch natin. Titestingin natin. So bali ito yung switch niya mga bro. Ayan, oh. Ayan. Oh, ikabit natin para testingin natin sa battery. Check natin kung anong problema niya, kung bakit nawawala daw yung kanyang kuryente. Ayan. So kunin ko lang mga bro yung battery natin at titestingin natin. Ayan. Kabit natin yung ating negative sa ating battery. So ayan. Subukan natin paandarin ngayon.
Ay, umiinit pala mga bro yung kanyang platino. Umiinit. Oh. Papandarin natin. Ay, umiinit mga bro, kaya ano, pagka tumagal na umaandar na ay sabi niya nawawala daw yung kuryente. So, ang gagawin muna natin mga bro ay kakalasin muna natin ito. Ayan. Tapos ititest natin. Baka may leak itong capacitor o yung mga condenser niya. Check natin mga bro. So, set natin sa 1K mga bro. 1K, ayan. So, check natin yung dalawang terminal ng pangilalim na platino at pangibabaw na platino natin. So, check natin. Discharge muna natin pala. Pagdikitin muna natin. Ayan. Susubukan natin testerin ngayon. Ba't parang may ano, may leak. Tanggalin natin yung sa contact ng battery. Switch, yan. Tanggalin natin yung connection ng battery. So parang may leak mga bro yung ating ano, condenser. Ayan, subukan nating ihang itong pinakakuan natin. Positive ng kuan natin. Subukan nating ihang para malaman natin kung totoong may leak. May leak siya mga bro, umaangat ng kaunti. Minsan kasi kapag nakakabit dito sa kuan natin, actual dito sa suma natin yung condenser natin ay nagkakaroon ng konting leak yung palo ng tester natin. Subukan natin ihang muna.
Para makasigurado tayo. Ayan. Subukan natin testerin ngayon mga bro na nakahang itong positive ng condenser natin saka yung isang connection ng capacitor. Okay. So nandito yung isang connection, yung kanyang negative. Ayan, nakaset siya sa ano, sa 1K mga bro pag titester kayo ng condenser. Okay, try natin. Ay, dito pala. So mayroong konting leak talaga mga bro. Oh. Dapat pagka binalik mong dinidikit na ganyan yung test probe ng tester mo ay hindi naaangat yung kamay ng tester natin. Ayan, subukan natin pukusan ng konti. Ayan. Ayan oh. Oh, tapos ulitin natin, dapat walang angat yan. Ayun oh. Umaangat siya mga bro oh. May konting angat. Dapat yon hindi kikilos yun. Ayan, balik rin natin. Oh, ayun oh, meron oh. May konting leak. Yun siguro ang dahilan mga bro kaya nawawala yung kuryente ng ating aparato. Ayan. So kalasin natin at isa-isahin natin kung ano dyan. O baka naman yung capacitor yung mayroong tama. Okay. Okay, tanggalin na natin mga bro yung condenser. Ayan, luwagan natin to. Yan, bali makapal mga bro yung platino niya, oh, grabe. Nasa kuwan yung kapal niya, 1/8. So bali itong secondary niya mga bro ay nakaseries dito sa negative ng condenser, dito sa pangilalim na platino. Ito oh. Okay, ngayong nabaklas na natin mga bro, ay ipa-final check natin yung kan natin, pinaka-condenser natin, kung alin ba talaga yung may sira. Ayan. So check natin tong dalawa muna. Nakaset pa rin mga bro sa X1K ah. Ayaw, ito. Ayaw nang pumitik.
Ito, ayaw. Tapos dito sa dalawa, yan. Pumitik naman ito. Okay. Itong isa mga bro ang may tama ito oh. Tapos check din natin itong pinaka natin, capacitor natin. Okay, baliktarin natin. Okay, okay pa tong capacitor natin. Bali itong isa lang mga bro ito. Itong katambal ng isa. Ito oh, ito. Okay. So kukuha tayo ng pamalit mga bro. Okay, bali ito na yung pamalit natin mga boss ito. Tapos ito naman yung dalawang sira natin. Ayan. So ang gagawin lang natin dito mga bro ay kakabit ko lang dito muna sa aparato para hindi ganong humaba yung video natin. Tapos titestingin natin kung iinit pa yung kanyang platino. Ayan. Bali yun yung dahilan mga bro kaya nawawala yung kuryente ng aparato nung natin, yung nagpagawa dito. Okay, so ikakabit ko muna mga boss. Okay mga bro, naibalik na natin yung ating koneksyon ng ating condenser at yung kanyang capacitor. Okay, subukan natin testingin ngayon. Ayan. So i-connect natin sa battery. Try natin kung iinit pa. Mainit to ay. Okay. Ayan. So, subukan natin testingin ngayon. Okay na mga bro, hindi na umiinit masyado. Normal na lang. Kanina ay talagang hindi mo mahawakan. Talagang magaganon ka eh. Ngayon eh, ayos na oh. So, subukan natin ulit.
Ayan, subukan natin pag-sparkin yung kanyang output. Bali naka-series mga bro yung sa kabila, yung kabilang dulo nitong pinaka-output niya naka-series dito sa negative ng condenser o negative ng battery. Okay. So subukan natin pag-sparkin ngayon. Lagyan natin ng wire. Yan. Titignan natin yung kuryente niya. Medyo takot na tayong mga bro, mag-testing sa tester kasi nasunog yung digital natin nun mga bro na tester. Ayan. So try natin. Ayos naman mga bro, nami-maintain naman niya yung kanyang kuryente. Oh. Ayos. Okay lang. So ayan, ganun lang mga bro mag-repair ng nawawala yung kuryente niya pagka medyo matagal nang ginagamit. Okay, so sa mga bago sa channel ko ay, sa mga bago pa lang ay marami tayong video ganito mga bro kung paano mag-repair, yung umiinit yung platino, yung paano mag-adjust ng platino. May mga video tayo sa mga bago sa ating channel, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay mag-subscribe ka na para ma-update ka sa mga bagong video natin. At paki-like na rin at paki-share itong video natin. Okay, so hanggang dito na namang muli mga bro, at kita-kita na naman tayo sa susunod na mga video ko. Salamat ulit sa inyong panonood.